Hello guys! Magandang umaga po sa ating lahat and welcome back po sa aking channel. So ngayon ay February 5, Wednesday. So medyo matumal ngayon guys na wala masyadong bumibili. Paano-ano lang, paunti-unti lang. So okay lang yan, ganyan talaga ang buhay. Ang lakas ng hangin, grabe! Ayan o. Oh. Ayan. <laughs> So guys, share ko lang sa inyo tong aking mga nakasabit kung magkano ang aking mga presyohan. Tatlong ano lang naman to yan oh. 1, 2, 3. So presyohan natin. Yan lang yan guys. Presyohan natin isa-isa. Guys, start tayo dito sa unahan. Ito mga downy to guys. Ayan, sa unahan. So lahat ng kulay ng downy ko, ayan, ay 11 pesos. Pink, blue, to violet, may green pa, yung antibac green, ayan. Ano siya? 11 pesos. So next guys, dito tayo sa tabi niya. Del, red, pink, tsaka violet, 7 pesos. Tapos meron din tayong kiwi. Ayan, kiwi ay 5 pesos. Gatsby Wax, 7 pesos. Tapos itong, ano ba to, Grips Wax, ayan, ay 5 pesos. Rexona, Rejoice ko guys na shampoo ay 9 pesos. So lahat ng shampoo ko aside dito sa Rejoice ay 8 pesos na yan. Ayan. 8. Dove. Pero medyo mahal yung Dove, ano. Yung Dove, hirapan tayo sa <laughs> pag ano, kuha ng video. Yan, Dove, Pantene, Sunsilk, Palmolive, Green, Violet, Keratin, ito, 8 lang din yan. Palmolive Pink, ayan. Tapos, dito tayo, next na line, yung Dove na shampoo, 8, Palmolive, 8. Tapos, yung keratin ko guys, lahat 9. At saka itong mga cream silk ko, 9 pesos. Pink, yung green. Tapos ganito guys, na cream silk keratin ay 9 pesos din. Dove, 9 pesos. Conditioner din kasi yan. Tapos itong Happy na toothpaste ay 15 pesos. Close up ko guys na toothpaste ay 10 pesos. Tapos yung Colgate naman guys ay 9. Wala lang akong sabit dito. Pero meron akong stocks. Naka ano, yung naputol-putol na. Yan. Tapos, Star Margarine, 13. Swak Pack, 15 pesos. Yan. Tapos, yung ating Milo, 11 pesos. Yan, Downy. Tapos, yung Joy natin na medyo malaki, 14. Yung maliit naman guys, ito ay 8 pesos. Tapos, dito naman tayo sa kabila, sa next na sabitan. Ito, pangatlong sabitan. Yung ating mga Nestea, apple, tsaka lemon ay 23 pesos. Tapos yung ating mga tang, lahat ay 23 din. Siname ko lang sila guys na presyo. Ayan, same price. Ayan.
Tapos, itong ganitong Alaska guys na sachet ay 8 pesos. Meron din parang swak dito. Yan, 15 pesos. Yung ating Energen ay 11 pesos. Chocolate tsaka vanilla, 11. Tapos yung ating Birch Tree guys, medyo mura lang to, 13 pesos. Tapos yung ating Champion na ganito, yan, ay 17 pesos. Twin pack yan. Tapos meron din tayo ditong sunflower. Mga ganito ko guys ay lima-lima. Yan o. May corn, may mga mani. Kunti na lang yung mani kasi yun ang mabenta yung mga mani. Dahil ano, nag-aano sila, yung mga nagiinom, ayan. Tapos, nakaano ako, <laughs> ha, hinihingal ako. Tapos, mga kape natin guys, actually, yung Nescafe talaga, medyo mahal siya. Kasi pag bumili ka ng limang, sa isang tiwayway, 5 piraso, nasa ano na lang kita mo dito eh, mga 5 piso na lang ata. Pero okay lang, 15 pesos, pero sa iba, medyo 16 na ata, 17 na sila. Tapos yung aking kape naman na stick guys ay 4 pesos. Yan, kape 15 pa din. Kahit konti ang kita, basta mabilis, okay lang yan. Yan, 15. Meron tayong, ayan, Nescafe red. Meron din tayong blue. Ito blue. Yan. Tapos, dito na nga sa kabila. <laughs> Ganyan. Baliktarin na lang natin. Yan, Kopiko na brown, black. Yan, puro yan guys. 15 pesos. Tapos, sinigang mix na ito, ganito kalaki, ay 17. Yung maliit naman ay 9. Knorr na ganito, yan, Knorr seasoning ay 9 pesos. Magic natin guys ay 6. Tapos, Mamacita oyster sauce na ganyan ay 8 pesos. Yan. So, yan lang naman yung ano. Ito na lang nag-iisa. So, magkano ba to? 30 pesos. Ito, ang plastic na to. So, ayan. So, ito yung ating tindahan, guys. Medyo matumal nga lang, ano. Wala masyadong bumibili. So, never mind my <laughs> post. Ano yan? <laughs> Mga kautangan. Ayaw kasi magbayad eh. Mga <laughs> ilang buwan na. Yung isa dito guys, June pa. Yung isa naman, November. Eh, puro promises kasi. Tapos, pag sinisingil mo, pag chinachat mo, inaano naman nila, binabasa nila, nire-read nila, pero hindi sila nagre-reply. So, doon ako nagagalit, doon ako naiinis. Yan. At yung bigas. Yan. So, ito yung ating tindahan, guys.
So, sobrang ano, maalikabok. Kaya yung mga pamunas ko dito eh, naka-ready to ano, kasi pag ano, yung may bumibili chichirya, maalikabok, may bumibili mga ganyan, maalikabok, so pinupunasan natin. Ayan, so yun lang guys. Maaga-aga pa naman, mga nasa ano pa. Time check, 11 na po ng umaga. So tambay muna tayo dito sa aming tindahan. May time guys na doon madalas ako sa loob kasi yung sila naglilinis ng bahay, kaayos ng ano, di ba? Kasi naglalaba. So meron naman tayong automatic washing machine kaya ang laking tulong din sa amin yun. Babawasan yung ano, gawaing bahay. Sobrang lakas ng hangin talaga. So yun lamang guys ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam, bye-bye.